And I'm doing the same thing with China. We're going to tariff the hell out of them.
Curious, ngayong araw po ay bubusisiin po natin ang isa sa mga pinakamainit na balita mula po sa international scene, ang plano ni Donald Trump kontra China. Now, may ballistic missile ba talaga? Dagdag taripa? At ano pa ang epekto nito sa Pilipinas? Alamin po natin kung oo nga bang magiging mas mainit pa ang bangayan ng U S at China sa mga darating na araw. Stay tuned po dahil siguradong hindi nyo po gugustuhin na ma-miss ang usapang ito. Bagong halal pa lamang po si Donald Trump bilang presidente ng Amerika, ngunit tila hindi po naghihintay pa ng ang tensyon sa pagitan ng U S at China ay sumiklab. Dahil po sa kanyang unang pahayag, tahasang niyang sinasabi ni Trump na titiyakin niyang hindi maghahari ang China sa ekonomiya. At paano po niya ito gagawin? Well, simple lang po, dagdag taripa. Alam niyo po ba kung ano ang taripa? Ito pong karagdagang buwis na ipinapataw sa mga produktong pumapasok o lumalabas sa isang bansa. Ngunit ang plano po ni Trump ay hindi lang po basta dagdag buwis. Ang sinasabi niya po ay sobra-sobrang aabot sa sixty percent o higit pa. Paano kaya maapektuhan ng China? Now, simple lang po, no? Magiging maka-, napakamahal na ngayon ang kanilang mga produkto sa merkado ng Amerika. Kaya siguradong babagsak ang kita ng mga negosyo nila. Sabi nga po ni Trump, we will put America first. We will buy American, build American, and grow American. So hindi po ito basta-basta mga kababayan, no? Dahil ang U S po ang number one na customer ng China pagdating po sa mga produkto tulad po ng, uh, semiconductors, no, piyesa ng sasakyan, at construction materials. Kung matutuloy po ang taripang ito, naku po, siguradong masusubok po ang lakas ng ekonomiya ng China. Bakit nga ba sa ekonomiya unang umatake po si Trump? Simple lang po, dahil po sa tinatawag na Law of Country's Wealth. Kapag malakas po ang ekonomiya ng isang bansa, mas malakas din ang impluwensya nito sa mundo. Sa madaling salita, kapag humina ang kita ng China, hihina rin po ang kanilang military spending. At ayon nga po sa mga balita, hirap na rin po ang ekonomiya ng China sa ngayon. Marami kasing mga negosyo ang nagsasara, no? Maraming mga tao ang nawawala ng trabaho, at pati na rin po ang bangko nila ay nagkakaproblema na. So parang tinatawag po ito na Trump two point zero ang dating ni Pangulong Donald Trump. Bakit po? Dahil nung una siyang nanalo, marami na siyang ginawang hakbang laban sa China. Pero ngayon po, mukhang mas tutodo pa, no, ang kanyang plano niya kontra sa China. Ano po ba sa tingin nyo? Makakabangon pa ba ang ekonomiya ng China kung matutuloy po ito? Paki-comment po, no, ang inyong pananaw sa ating comment section.
Now, dito naman po tayo, no, sa isa pang napakalaking isyu, no, ang teritoryo. Dahil alam naman po natin na hindi magkasundo po ang U S at China pagdating sa pagpapalawak ng teritoryo nitong huli. Anong pinagtatalunan? Ang sikat po na nine-dash line na iginigiit po ng China. Dahil ayon po sa international law, hindi totoo ang claim na ito. Ngunit bakit tila walang takot po ang China na magtayo ng mga military base sa mga lugar na hindi naman sa kanila? Simple lang po, no? Dahil po sa tinatawag nating natural resources. Isipin niyo po, no? Langis, krudo, no, yaman ng dagat at iba pa. Kapag tuloy-tuloy po ang kontrol ng China sa mga teritoryong ito, magiging mas malakas po ang kanilang ekonomiya. At kapag malakas po ang ekonomiya, mas malakas din po ang kanilang military. Siyempre, hindi ito gusto ng Amerika. Ngunit bakit nga ba aktibong nakikialam po ang U S sa isyong ito? Hindi ba napakalayo naman si ng, uh, hindi po ba napakalayo naman nila sa Asia? Well, ang sagot po ay strategic interest. Dahil alam naman po natin, ka-curious, na ang West Philippine Sea ay isa po sa mga pinakamahalagang ruta ng kalakalan sa buong Asia. Kapag kontrolado po ito ng China, nako po, siguradong malaki po ang magiging epekto nito sa ekonomiya ng buong rehiyon, pati na rin po ang seguridad ng Amerika. Now, dumako po naman po tayo, no, sa tanong ng nakararami. Ano nga bang epekto po nito sa Pilipinas? Dahil ayon po sa kasunduan ng United Nations, obligasyon ng Amerika na tulungan po ang mga bansang miyembro nito, kabilang na po dito ang Pilipinas. Pero hanggang saan nga ba, no, ang tulong na ito? Dahil sa kabila po ng mga tagumpay natin, no, sa International Court laban po sa China, nakakalungkot isipin po na patuloy pa rin po ang pagtatayo ng China ng mga military base sa mga teritoryong bahagi po ng E E Z. Kaya naman marami po ang umaasa na sa pag-upo po ni Trump, mas tutukan niya ang isyong ito. Ngunit ang tanong po dito, ka-curious, sapat ba ang diplomatic efforts para solusyonan po ito? Sa pananampalataya po natin, no, sa ating simbahan, alam naman po natin ang pagkakaisa ay at ang mapayapang ugnayan, no, ng mga bansa ay talagang itinuturing po na pagsasabuhay po ng utos ng Diyos na nagmamahalan ang bawat isa. Kaya ayon nga po, no, sa, sa ating Panginoong Hesukristo, in Matthew chapter five verse nine, mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawagin mga anak ng Diyos. Nararapat lamang po na isaalang-alang ng lahat, no, ng mga lider ang kapakanan talaga ng sangkatauhan, no, sa anumang desisyon, lalong-lalo na po sa usapin, no, ng digmaan at diplomasya.
Kung natin lang pong susuriin, ako, may mga babala na rin po ang Biblia patungkol sa mga ganitong kaganapan sa huling panahon. Maliwanag din po, no, in Matthew chapter twenty-four verse six to seven, sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Huwag kayong mabahala sapagkat kailangang mangyari ang mga ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Malinaw po ito, mga ka-curious, na ang mga ganitong tensyon ay paalala po na dapat tayong maging handa at magbalik loob sa Diyos. Habang tayo po'y nabubuhay sa isang uh, panahon po na matindi ang hamon, hindi talaga maiwasan po, no, ang patuloy na pagdami ng mga isyu sa pagitan po ng bansa. So ang mga isyu pong ito hindi lamang po politikal, no, at ekonomiko, kundi pati na rin po sa moral at espiritual. Ang dami na, ang dami na talaga ng kaguluhan sa mundo, no, na tila sumasalamin sa mga babala po ng banal na kasulatan na siyang nagtuturo po sa atin na ang mga kaganapan ngayon ay may mas malalim po na kahulugan kaysa po sa ating mga nakikita sa pisikal na antas. Sa kontekstong po ito, mahalagang pagtuunan po ng pansin ang panawagan ng ating pananampalataya, no, ng panalangin, at of course, yung pagbabalik loob po sa Diyos bilang tugon sa mga hamon ng ating panahon. Maliwanag po ito na sinasabi ni San Pablo, no, in Ephesians chapter six verse twelve, binibigyan din ni San Pablo po ang likas na espiritual ng ating mga laban. Well, kagaya po ng kanyang sinasabi, sapagkat ang ating pakikibaka, hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa pinuno, laban sa kapangyarihan, laban sa tagapamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. So ito po, no, ang verse po na ito ay talagang nagsisilbing paalala na ang kasalukuyang kaguluhan po sa mundo ay hindi lamang po resulta ng mga pangyayari sa politika o ekonomiya, kundi isa talagang mas malawak po na espiritual na laban. Kaya ang mga alitan po sa pagitan ng mga bansa, no, pagtaas ng krimen at uh, pagkasira po ng moralidad sa lipunan ay mga indikasyon po ng mas malalim na labanang espiritual na nagaganap talaga. Kaya nga po ang ating mga exorcist at taga, pag, tagapaliwanag po ng Biblia ay naga, nagkakaisa, no, sa pagsasabing ang mga ganito pong kaganapan ay senyales na ang tao ay naliligaw sa daan ng Diyos. Kaya ang panalangin po, no, ayon sa banal na kasulatan ay hindi lamang po isang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos, kundi isa po itong makapangyarihang sandata laban sa kasamaan. Sa gitna nga po ng kaguluhan, ang panalangin ay nagsisilbing gabay at lakas upang mapanatili po ang ating pananampalataya. Well, ito nga po ang sinasabi din ng Biblia in Second Chronicles chapter seven verse fourteen, sinasabi po ng Diyos dito, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, manalangin, hahanapin ang mukha, ang aking mukha, at tatalikuran ang kanilang masamang mga gawa, aking didinggin mula sa langit, patatawarin ang kanilang kasalanan at pagagalingin ang kanilang lupain.
So ito nga po, no, sa verse pong ito, uh, ito po ay malinaw na nagpanawagan uh, ng Diyos, no, sa bawat isa sa atin, na hindi lamang po ito nagpapakita ng kanyang kahandaan na makinig, magpatawad at uh, magpatawad at uh, magpagaling, kundi ito rin po ay nagbibigay din po sa responsibilidad ng tao na humingi po ng tawad at magpakumbaba, no, at magbago ng kanilang mga gawa. Sa panahon po ito, no, ng mga pagsubok na dumadating, no, sa ating buhay, ang Diyos talaga ang nananatiling handang magbigay po ng kanyang awa at biyaya sa mga taong tunay na naghahanap sa Kanya. Kaya ang prayer, no, ay isa pong paraan talaga upang magkaisa ang isang bayan. Na sa gitna po ng pagkakahati-hati ng mga tao sa politika, no, sa relihiyon at sa iba pang aspeto, ang sama-sama pong panalangin ay maaari pa ring maging tulay, no, upang mabuo pong pagkakaisa. So ito rin po, no, ay nagdadala po ng pag-asa na mahalaga po sa mga panahong tila by nawawala na, no, ng liwanag sa ating paligid. At ang sama-sama pong panalangin, no, ay nagbubuklod din po ng mga puso at nagpapakita po ng ating pagkakilanlan, no, bilang bayan talaga ng Diyos. Well, tulad nga po na ipinapakita sa kasaysayan ng Biblia, ang mga tao ng Israel ay paulit-ulit na tumatawag sa Diyos sa panahon ng kanilang kahirapan at pagsubok. Sa bawat pagkakataon pong ito, no, pinapakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagpapatawad at paggabay sa kanila. Kaya sa kasaysayan din po, no, ng sangkatauhan, marami talaga pong pagkakataon na nagkakaroon po ng malalaking pagbabago dahil po sa sama-samang panalangin. No, sa panahon po ng uh, digmaan, no, tagutom, at of course pandemya, ang panalangin po ay nagiging paraan upang mahanap ng tao ang kapayapaan at kalutasan. Halimbawa na lang po, no, noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang bansa, no, ang mga bansa ay nagkakaisa po sa panalangin para sa kapayapaan. Sa mga modernong panahon na ito, well, ang panalangin talaga ay patuloy na nagiging mahalagang bahagi po ng buhay ng mga tao. Lalong-lalo na po, no, sa gitna ng mga kalamidad at pandemya, no, at uh, mga kaguluhan na ito. Kaya haba pong ang panalangin ay isang uh, napakahalaga, no, na dapat natin gawin, no, sa ating buhay, no, sa ating spiritual life, mahalaga po na unawain, no, ang mga babala talaga ng Biblia. Ang mga propesiya, no, sa Aklat ng Pahayag, pati na rin po ang iba't ibang bahagi po ng banal na kasulatan ay nagbibigay po ng malinaw na paalala na ang kasalanan ng sangkatauhan ay may kaukulang parusa. Kaya ang Diyos po, no, bilang isang makatarungang hukom ay hindi talaga nagdadalawang isip na parusahan po ang kasamaan, ngunit lagi rin siyang handang magbigay po ng kapatawaran sa mga tunay na nagsisisi.
So ito nga po, ka-curious, no, ang mga digmaan na ito, no, mga natural na kalamidad at iba pang mga trahedya ay maaari pong ituring na mga sinsya, mga sinyales, no, na ang tao ay dapat pong magsising uh, mula po, no, sa kanyang uh, spiritual life, na ang tao ay dapat magising mula sa kanyang spiritual na pagkakatulog. Ang mga ito po ay paalala na dapat po nating balikan ang ating pananampalataya at sundin pong kalooban ng Diyos. No? Nasa kabila po ng mga hamon, ang pagiging handa po, no, sa spiritual ay isa pong responsibilidad ng bawat Kristiyano. Ang pagiging matibay po, no, sa ating pananampalataya ay nangangahulugan lamang ng pagkakaroon po ng patuloy na relasyon sa Diyos sa pamamagitan po ng panalangin, pagbabasa ng banal na kasulatan, at of course, pagsasabuhay po ng aral ng Diyos. Maliwanag po itong sinasabi ni San Pablo, no, in Ephesians chapter six verse eleven, na kung saan nagbibigay po siya ng mahalagang payo na isuot natin ang buong baluti ng Diyos upang tayo'y makatayo laban sa mga pakana ng dyablo. Kung kaya ang baluti po ng Diyos ay sumasagisag po sa ating spiritual na paghanda. Diba? Kabilang na po dito ang ating pananampalataya, katwiran, no? At ang salita ng Diyos. So ang pagsusuot po ng mga baluting ito ay nagbibigay po sa atin ng proteksyon, no, laban sa spiritual na pagsubok at tukso. Kung kaya, ka-curious, ang lahat po ng babala, no, at panawagan ay talagang nagdadala rin po ng mensahe ng pag-asa. Sa gitna po ng kalamidad, no, ng kadiliman na ito, ang Diyos po ay nananatiling liwanag na gumagabay po sa atin. Ang kanya pong pangako, no, sa Second Chronicles chapter seven verse fourteen ay patuloy talaga na ang kapatawaran at pagpapagaling po ay posibleng kung ang tao po ay tapat na magbalik loob sa Kanya. Kaya ang bawat panalangin po natin, no, gaano man ito kaliit, ay may malaking epekto talaga sa mundo. Sa mga sandali pong tila, tila bagay nagiging madilim ang ating paligid, ang panalangin po natin, ang ating mga prayers ay nagiging ilaw po na nagbibigay ng gabay at lakas. Ano nga ba ang uh, hinaharap ng relasyon ng China at ng U S? At higit pa riyan, paano tayo maghahanda sa mga kaganapang ito? Panahon na po upang tayo magkaisa sa pananampalataya, no? Magdasal at magtiwala sa Diyos. Kaya huwag pong kalimutan na mag-like, no? Mag-subscribe at i-click pong notification bell para updated kayo sa mga mainit na balita. Maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat.